Halika na. Baka naghihintay na si Cheska tsaka si Mamita.
Hello?
Mm-hmm.
Okay, ready ka na, ha?
Bro!
Kung lagi na lang ba may asungot?
Oh, Joyce.
Ah, bro, anong kailangan mo? May problema na naman ba sa shop?
Hindi, wala naman. Ah, nabanggit mo kasi di ba na pupunta kayo ng Palawan? May papabili sana ako, kung okay lang.
Ba, okay lang, of course, syempre. Eh, para ano pa naging best friends kayo ni Lucy? Di ba? Okay lang yun.
Ang lakas mo sa asawa ko, ah. Ano bang ipapabili mo, Bes?
A- ano, ah, papabili ko sana yung binigay mong plant kay Mama nung na-hospital siya. Yung naging favorite plant niya.
Okay, no problem.
Halaman? Halaman lang? Ba't di mo na lang orderin?
Hmm.
Eh, di kasi isa lang kasi kailangan ko eh. Tsaka, mas maganda kung galing sa Palawan.
Okay, fine. Ano bang pangalan ng halaman na yun?
Ah, sinabi ko na. Yung binigay mo na plant kay Mama, nung na-hospital siya. Hindi mo maaalala, bro? Yung may Palawan sa name, hindi mo talaga maalala?
Ah, Joyce, pagpasensyahan mo na si Lucy. Alam naman, may mayroon pang hangover to sa nangyari sa kanya.
Oo nga.
Hmm, i- i-remind mo na lang, sige.
Ah, oo nga naman, Joyce. Oo. Pag sinabi mo yun, uh, maaalala ko yun.
Eh,
Ah, yes.
Sigurado. Oo. Sabihin mo na lang kasi.
sige, refresh in her memory.
Palawan, cherry blossoms.
Yun! Yun nga, miss!
Ah, di ba?
Oh, sabi ko nga yun yun eh.
<laughs> Mm.
Sabi ko sa'yo, maaalala ko yun. Oh, yung, yung naging paborito ng nanay mo. Oo, oo, oo.
Oo.
Sige, sige.
Good, good.
Bibili ka na namin nun.
Thank you, bro. Thank you, ah. O sige, mag-ingat kayo sa Palawan. Enjoy.
Salamat, ah.
Bye, bro.
Salamat din, oh.
Ingat!
Ingat ka, Joyce, ah.
Bye-bye. Ingat.
Sanay ka na naman dito. Ikaw nang bahala.
Oo, ako na.
Sige. Okay, let's go.
Sige. Bro! <laughs>
Nanay Josie!
Ay, ang ganda naman.
Para sa inyo po ito, Nanay Josie.
Ay, ang ganda naman ito, oh.
Anong klaseng halaman to? Hoya Imperialis Palawan po, o mas kilala sa tawag na wax flower.
Grabe ka naman, bro. Talagang scientific name.
Eh, paborito ko po kasi ito nung uh, nasa ampunan pa po ako, kaya hanggang ngayon hindi ko nakakalimutan yung pangalan.
Ay, yun lang.
Salamat, Lucy, ha. Hindi lang dahil dyan sa halaman na yan, kundi dahil sa pagbisita mo sa akin dito sa ospital.
Wala po yun, Nanay Josie. Para ko na rin po kayo nanay, kaya gusto ko pong lagi kayo nakikita.
Imposibleng malimutan ni Lucy yung pangalan ng halamang yun.
Ikaw na nga lang ang pamilya ko eh. Tapos hindi pa tayo pwedeng magkita.
Ayun na nga yun eh. Ako na lang ang pamilya niyo. Gusto niyo pati ako mawala sa inyo.
At higit sa lahat, kailanman hindi niya tinawag na nanay si Aling Belen. Unless... Unless peke yung Lucy na nakikita ko. Unless siya nga yung totoong Farah. Oh my God! Yung totoong Lucy, yung kaibigan ko. Siya nga yung nakakulong ngayon.